Assalamualaikum mga ka-viewers! Ako nga pala si Yaris Vlog na nakatira dito sa Lahore, Pakistan at nakapag-asawa ng isang Pakistani. At good morning po sa inyong lahat mula sa amin dito sa Pakistan. Ito na naman kami guys, nasa daan na naman kami. At ganito na yung aming uh, ginagawa pag ang aking biyanan ay gustong magpunta sa kanyang mga kapatid. Namimiss na daw niya yung kanyang mga kapatid. At tamang-tama naman ay tumawag yung kanyang bunsong kapatid na dun muna daw siya kasi yung isa niyang kapatid ay pupunta naman dun sa isa kapatid nila na may hindi maganda yung kanyang pakiramdam. So, yun nga guys, kaya gusto pumunta ng aking biyanan doon para matulungan niya yung isa na maalagaan yung kanyang kapatid. At siyempre, nabuboring din naman yung aking biyanan kasi simula noong nag-aaral na yung aming anak
Ay hindi na ako masyado nakakaupo dun sa sala sa baba.
kasi siyempre, hatid. Tapos pagkadating naman sa hatid, maglilinis ako kasi ako naman din ang gumagawa ng breakfast namin at naghuhugas ng mga hugasin. At ang ginagawa lang ng aming kasama sa bahay ay nagwawalis, hugas at laba. At siyempre, hindi na rin ako nakakababa. So pagdating na naman ng aming sundo, ayun nga, magluluto naman ako ng aming lunch. At yun, maghuhugas, maligo, at yun, patutulugin ko yung aking anak. At yun naman, pagkagising niya ay aaral na naman kami. So yun, parang nawawala na ako ng oras mag baba or makikipag-usap sa kanya. Pero minsan pag may oras din ako, bumababa talaga kami kasi hindi rin maiiwasan ng gustong-gusto ng aking anak na bababa daw siya. So yun nga, minsan naboboring din siya, wala siyang kasama. Pero yung asawa ko lagi naman siya bumaba.
Minamanage naman niya yung kanyang oras sa amin, sa nanay niya at sa kanyang trabaho. Kasi itong asawa ko sobrang mapagmahal ito sa kanyang magulang.
At yun na nga, siyempre mag-isa lang yung aking biyanan sa baba at wala na yung aking biyanan na lalaki. At yung anak na naman niya ay wala na dito, matagal na. Kaya yun, minsan pag naboboring ay pumupunta dun sa mga kapatid niya. Yun nga guys. At dito pala kami dumaan guys sa may ring road. So ito po yung lagi namin dinadaanan kasi mas mabilis dito kasi walang hassle sa traffic. Kasi dito guys parang Pilipinas din. Sobrang daming mga motorsiklo, sasakyan, uh, tricycle, ganyan. So yun nga, dito guys malalaking sasakyan lang yung dumadaan. Pero kailangan mo magbayad ng sixty rupees guys.
Kung
Convert natin yun sa peso ay nasa twelve pesos and twenty-seven centavos lang. Back and forth na yun guys. So kayo na po ang bahalang mag-compute guys.
So hanggang dito lang muna. Hanggang sa susunod kong mga vlog. Allah Hafiz! Bye!